twentieth anniversary celebration ng COMVIS at Radyo Natin Guimba, mahigit sandaang partners nakiisa. Nasa mahigit isandaang partners ang nakiisa sa katatapos na selebrasyon ng ikadalawampung anibersaryo ng Community Visions and Initiatives of Nueva Ecija o COMVIS Incorporated at Radyo Natin Guimba, Sabado, Oktubre twenty-six, taong kasalukuyan sa Municipal E-Library Guimba, Nueva Ecija. Ito ang culminating activity ng month-long celebration ng COMVIS at ng uh, radyo natin na uh, station bilang paggunita sa dalawang dekada ng paglilingkod para sa higit pang pag-unlad at uh, ng serbisyo ng komunidad. Ito rin ang nagsilbing uh, tema ng naturang uh, selebrasyon. Ang uh, pagdiriwang ay isinagawa sa pamamagitan ng isang partners forum kung saan dumalo ang kinatawan ng mga long-time at mga bagong partners na naka, nakaagapay ng uh, organisasyon sa dalawampung taong pagsasahimpapawid ng lokal at national na mga issue mula sa iba't ibang sektor at uh, mula rin sa iba't ibang probinsya. Kabilang dito ang uh, mga lokal na negosyante sa pangunguna yan ng uh, uh, F M N Group of Companies na pag-aari ni Ginoong Fernando Nicandro, kasama ang Guimba Public Market Vendors at mga palay traders. May, uh, narito rin ang mga personalidad gaya ni Attorney Richard Laus ng Security and Exchange Commission o S E C Tarlac Extension, uh, si Doctor Felix Lumang ng Guimba General uh, Hospital, at ang may bahay ni Mayor Jesulito Doclito Galapon na si Missus Beth uh, Galapon na kinatawan ng una dahil may nauna ng commitment na kailangan itong daluhan. Kasama din sa dumalo ang Franciscan Community of Mary of the Eucharist Apostolate sa Pampanga, ang Nueva Ecija Community-Based Health Program o N E C B H P, ang Paris, uh, Parish Pastoral Council, mga institusyon at eskwelahan gaya ng World City Colleges, Katman, Bloon at Bartolome Sanggalang National High School, mga grupo ng magsasaka at manggagawang bukid gaya ng Liga ng Manggagawang Bukid o L M B, Guimba, ang U P L I S uh, at Riala Farmers Association. Uh, narito rin ang transport groups gaya ng Guimba Cabanatuan Transport Cooperative at ng Guimba Toda Federation, mga kagawad at kapitan ng iba't ibang barangay, mga senior citizens at mag-aaral. Present din ang mga distressed of O F Ws na natul- natulungang mapauwi ng uh, Radyo Natin Guimba sa pamamagitan ng uh, um, ano nga yun? Sa pamamagitan ng Q R T o ng Quick Response Team. Ayan.
Oh, so dito dinalakay din dahil iba't ibang sektor yung pinaano no dumalo, tinalakay din yung uh, pambansang uh, kalagayan ng ekonomiya at uh, um, sharing oo ng
Sharing ng, ah, ng thoughts ni um, malaking negosyante dito sa Guimba.
ah uh, uh, mm-mm. Tapos um syempre ni-report din natin dito yung uh, naging uh, uh, journey ng Radyo Natin Guimba simula nang ito'y naitayo noong taong twenty twenty-four, October thirty-one actually, yung anniversary date, hanggang sa taong uh, kasalukuyan.
Mm.
So twenty years na at uh, yung mga pinagdaanan ng COMVIS at ng Radyo Natin Guimba. At uh, ang uh, buong aktibidad na to ay nilagom ng uh, isa sa ating mga commenters at uh, partner na rin na si Professor Ben Domingo Junior na araw-araw nating nakakasama sa Balitang Talakayan.
Yun.
Yon. So, sa kanino ba tayo? <laughs> Ahirap ng, ahirap ng may alam boses. Buti nga nagka-boses na eh. Anyway, so ano to? Teka, uh, meron pala akong tanong. Um, ano, ano yung tanong ko? Nakalimutan ko na. Um,
Ano itanong mo?
ah, kalimutan ko tuloy.
Kanino mo itatanong? <laughs>
<laughs> Nakalimutan ko tuloy itatanong ko. Ayan. Inubo kasi. Anyway, so itong uh, Partners Forum na to, every year naman ginagawa natin yung celebration na ito. Pero first time nating nagkaroon ng month-long celebration na ang ating uh, main, ang main natin na naging uh, talagang isinulong o pinromote ay ang pangangalaga sa kalikasan.
Sunod-sunod, oo. <clears throat> twenty.
No? At syempre, yung ating uh, matagal ng advocacies, gaya nung sa mental health program, at uh, ito nga, yung uh, pagpapalakas ng sektor ng kabataan, uh, yung kanilang involvement, no, sa iba't ibang mga issue, hindi lang sa uh, kalikasan, hindi lang sa environment, kundi yung pagkakaisa ba.
At mga advocacy. Mm.
Oh, nakalimutan kong iba, banggitin itong si Ma'am Lulu.
Sama. Si Ma'am Lulu. Saka si Love Radio.
Oo, ng uh, Love Radio. Oo.
Oh, yan ang ating kabuhayan.
Wala siya sa attendance.
Ay, hindi.
<laughs> Andiyan ba siya?
Ala ba siya sa attendance?
Oo, hindi natin siya, wala siya sa attendance.
O, saka T V forty-eight, nakasama rin natin.
Oo, nakasama rin natin ng T V forty-eight.
O, tuwang-tuwa nga yan eh, si Ma'am Lulu eh.
Mm-mm.
Kasi first time niya pumunta ng Guimba, dahil taga-Dagupan siya.
Mm-mm.
Tapos nakita niya yung, yung daloy ng ating uh, programa.
Hindi ba? Mm-mm. Mm-mm.
Sabi niya, ang dami niyo na pala, ang dami niyo palang ginagawa. So, ibig sabihin, ang nakikita niya kasi yung nagbo-broadcast, yung, yung nagraradyo, yung mga serbisyo sa community, sa narinig niya.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, so, yun, uh, ang, ang parang natutuwa siya dun sa mga, uh, buti pa yung radyo nating Guimba, na ang liit-liit lang, pero ang dami-daming ginagawa kahit walang pondo. Wala naman tayong pondo eh.
Mm-mm. Mm-mm.
<laughs> 'Di ba?
Ay, ang pondo natin yung tao.
Oo, yung ating oo, mga tao na ah, natutulungan, oo.
<laughs> Yung mga tao. Oo. Actually, ano din yan eh. Oo, pasasalamat din yan sa kanila kasi naging parte rin sila ng pagtulong sa iba't iba pang mga oo.
Mm. Ang kakaiba sa mga partners natin, from sila'y bi yung iba diyan, eh, biktima lang, eh, 'di ba?
Oo. Mm.
Biktima, naka nakaangat, ay naka-recover, tapos sila'y tumutulong na.
Mm.
O kaya yung halimbawa yung mga manggagawang bukid na 'yan, eh, mga ordinaryong tao 'yan, eh. Pero, mm, yung pagkakaroon nila ng ng boses sa pamamagitan ng radyo ay nagtuloy-tuloy sila hanggang sa nabuo yung samahan, hmm, nag-organisa sila sa hanay nila, tapos kumikilos na rin sila para sa in- kagalingan at interest nila.
Mm. Mm.
Tapos ta- tayo naman, laging nakaantabay yung, ah, serbisyo natin kasi nga sila yung mga neglected o yung hindi mga hindi napapansin.
Mm. Mm.
Kaya makikita mo doon sa mga ano, sa mga partners natin, ito yung talagang ah, humingi ng, ah, ng tulong, <laughs> parang ganyan ano.
Mm.
O kaya, eh, nilaman ng ating, ah, mga balita, no?
Mm.
So, yon, bukod dun sa mga sponsors at pledges natin na nakukuha sa hanay ng mga, ah, business sectors, no?
Mm.
So, ang isang purpose sana dyan ay, ah, ah, dahil ang, ah, business, isang business forum yan, kasama yung mga partners, para nga makita yung buong kalagayan ng, ah, ating bansa, partikular sa ekonomiya, at, ah, maunawaan nila na, ah, bakit ba dito sa palengke ng Guimba, bakit ba ang mga tricycle driver, ang mga jeepney driver, ang mga manggagawang bukid ay magsasaka, na sa kabila ng sobrang sipag nila sa paghahanap buhay, pagtatrabaho, eh, nananatiling mahirap yung sinusuong nilang kalagayan. Ah, yung mga nagtitinda sa palengke na dati na mga kumikita sila ng malaki, yung may mga negosyo, di ba? Ang laki-laki ng kinikita nila, pero habang lumalaon na tumatagal, na, na, nalulugi sila, no?
Mm.
Ayun yung isang magandang maunawaan eh. Kaya doon sa sinishare nung, o kahit man yung O F W, um, naobliga silang umalis kasi wala namang hanap buhay dito sa atin, sa ating bansa. Kaya lahat ng yon ay doon sa gusto nilang iangat yung kabuhayan nila, and yet, hindi naman umaangat sa kabila ng mga, ah, ginagawa nilang hakbang, mga ginagawa nilang pag, ah, pagpupursige. Kasi lahat nagpupursige eh, di ba? Kahit yung mga negosyante na yan, nagpupursige, pero bakit, ah, ah, sa dulo, Eh, sila rin ay nahihirapan at ah, hindi ganon makabangon.
Mm.
So yun yung gusto nating ipakita sa kanila na mahalaga na magsama-sama una, maintindihan kasi 'di ba yung sharing ni ah, Bre- ni Bren na sabi niya eh ang Pilipinas ay maihahalin tulad na sa France ba?
Mm.
Ano ba sa niya inano? Kinumpara na ganito na thirteen na billion dollars yung papasok sa Pilipinas o ganun.
Mm.
Paano maka- mangyayari yun kung wala namang mga hanap buhay, di ba, na stable?
Mm.
Mas, mas marami yung mga maliliit, M S M Es, di ba?
Eh, oo.
Oo, kumpara doon sa
S M, ay, M S M is S M.
ah, M S, ah, mga mga maliliit na manupaktura, oo, medium, oo.
Oo. Medium, uh, small and medium. S M S, S M.
Ah, medium and eh, hanapin mo na nga lang. <laughs> Oo, kumpara doon sa agrikultura na yun dapat yung ating ah, ekonomiya na malaki.
Mm. Mm, mm.
Pero doon, twenty-two percent lang. Karamihan na pumapasok ay mga foreign investors na hindi naman sa atin mapupunta yung kita nila kasi iuuwi nila yon sa mga bansa nila.
Mm. Oo. Ah,
So, dapat yun yung isang naintindihan, naunawaan ng ating mga local partners ah, dito para noon makita nila na hindi sila hindi sila yung ano parang binubudol mm.
mm.
na maunlad ang Pilipinas, pero hindi naman talaga. Kasi pag maunlad ang Pilipinas, maunlad ang mamamayan. Ang nangyayari, ang layo ng gap ng mahirap ng mamamayan doon sa mga iilan lang na mayaman, ng mga negosyante. Yun.
Correct. Mm, alam mo ba, an- ano nga eh, eh, ah, meron akong napanood, maisingit ko lang ano, yung yung industry ng asin dito sa bansa natin na dati eh ninety percent ah, ng asin ay locally produced and consumed.
Wala na. Yes. Mm.
Eh ngayon seven percent na lang.
At ah, ninety-three percent inaangkat.
At sariling, oo. Oo, inaangkat.
Mm.
At sariling batas natin ang ah, nagbabawal sa mga local na mga producers na makapagbenta sa market yung asin law na sinasabing kailangan eh dapat merong ah, iodine.
Mm. Mm. Mm.
Ayun. So, yon itong mga naging
Nakakatuwa dahil ala, alam mo ba, yung mga i- in-invite natin yan na mga ah, grupo, no?
mm.
Grupo ng, halimbawa itong G C T C, the mga driver yan at mga official, ah, grupo ng ah, TODA, mga tricycle driver na dumalo yung kanilang presidente, si Kuya Eric Cablayan.
Mm.
Ah, yung kapatiran ng mga, ah, ano bang kapatiran ng Guimba? Yung kapatiran eh, andun, andyan din.
Andun din yung kapatiran, oo.
Oo.
Na actually mga binubuo niyan mga L M B din na mga ata ah, ah halos.
Tapos, ne, ah, nag-member lang. Ah, pero ang marami dyan, oo, galing sa mga dating damayan, no?
Mm. Mm.
Nag-member lang sila. Ang bago, oo, ang bago, oo, ay itong naging partner natin, ay itong mga schools, di ba?
Mm, yes, andyan. Mm. Mm.
So, yun yung bago ngayon. Vendors, dati naman na natin yung mga nakakasama eh, saka yung ah, iba pa.
Mm.
So, nakakatuwa dahil, ah, alam mo yung imbitasyon na yan ay, ah, although may letter, pero halos ah, ah, by text lang yan at by, uh, yung ano, alam mo yung ginagawa ko?
Mm. Mm.
Kasi mainly ako talaga nag-prepare niyan eh.
Mm.
Ah, yung letter, tapos pinicturean ko yung letter, tapos pinadala ko, tapos tinext ko <laughs> sa Messenger. So, kung tutusin, ah, sa, gawin mo sa iba yon, hindi ganun ka-effective yon.
Oo. Mm.
Pero talagang ah, kapag ka tayo nag-imbita, no, wala tayong imbitasyon sa apat na activity na yan na hindi lumagpas dun sa target. Oo.
Mm.
Yung unang activity natin, yung trust run, di ba? So, ibig sabihin, ah, pagka ganon, naghahanap sila talaga ng ah, partner nila <laughs> sa mga advocacy, di ba?
Mm. Mm.
So, ganun yung isang naobserbahan ko eh. Dito nga, hindi ko ini-expect eh, no, yung sa Partners Forum na yan kasi mostly middle class ang tatargetin mo dyan eh. Ah, ang isang malaking negosyante lang naman dyan, na malaki-laki, ano, ay ah,
Nagsimula rin siya sa local, si Ading.
sa kay si oo, kay si Sir Nick, ah, Nick Sir Nicandro.
Mm. Mm. At si ano, si Doc Lumang.
Ganon. Doc Lumang, nags, na, ma- maliit lang din naman yan eh.
Mm, maliit lang din yan.
Pero ngayon, malaki na, hindi mo na maakap.
Medyo, oo. Medyo nag-i-expand ang lolo mo.
<laughs> Oo. So, ayun, ang maganda kasi makakaisa natin sila sa ating mga advocacy, no?
Ayan. Mm.
Kasi yung ating mga programa, hindi naman natin maisusulong kung wala din sila at kung hindi tayo magpapalapad ng ating ah, ah, network.
Mm.
Ganon.
Mm, sila rin naman actually yung nagiging daluyan ng mga issues eh, di ba?
Mm. Mm.
Pa, yung mga uh, wala nang masulingan, oo.
Mga bitbit nilang mga issue. Dito ang takbo, ganon.
Oo, dito na ang takbo. At sila mismo yung nagre-recommend din na ito, uh, pwedeng makatulong.
Kumbaga, ito yung ano, puntahan ng mga hopeless people.
Ganon. Oo. Correct. Oo.
<laughs> Nagawa, gumawa na sila ng paraan Oh, 'di ba sa si, ah, Kuya Eric, ah, Kablayan sabi niya, ah, o sila Ate G sa radyo natin yung, ah, nakatulong sa amin.
Mm-mm. Mm.
Samantalang toda siya, ah, may bukid, kasi may bukid na hindi binayaran ng S L eight yung aming mga li, ano, milyon, S L Agritech yung aming milyong-milyong utang.
Mm. May bukid, oo. S L Agritech, oo.
Oo. Ay, utang, ah, palay, oo.
Palay, oo, na nagkakahalaga ng milyon-milyon.
Eh, mom.
Oh, sama-sama kasi yun eh, oh.
O, kasi, oo, saka ano, alin?
Isang malaking, gaano ba kaluwang yun? Anong taon yan? twenty twenty-two ba yan?
Nito lang, twenty twenty-three.
Ah, twenty twenty-three.
Oo, twenty twenty-three yun.
Mm.
Pero pa yung, uh, itong twenty twenty-four.
Oo.
So, yung tinatanaw nilang isang malaking ambag, yung, uh, ginawa nung, uh, ng, uh, uh, radyo at ng COMVIS sa kanila.
Mm. Mm.
Eh, ang ginawa lang naman natin dun eh, nag-cover. At iginiit natin yung, yung, uh, pagko-cover na yon na dapat talaga makapasok tayo.
Mm.
Kasi, ayun lang yung isang pupwede nilang katulong eh.
Mm.
Kakampi, kumbaga.
Mm.
O di, ayun, nangyari naman. Yung, lalo na yung O F W, di ba? No, na, mga O F Ws, uh, sila patunay na, oo, recent yan, pero
Oo. Mga, halos mga bago lang din ito eh, di ba? Recently lang nilaunch. Actually, wala namang official na launch ang Q R T. <laughs> G C lang.
wala. Dati na yon.
<laughs> Group chat lang. <laughs>
Oo. Actually, dati na yan eh. Kaya lang eh, kumbaga eh, uh, sunod-sunod kasi.
Oh, kumbaga, oo.
Oo.
At nung nakita na may natutulungan,
Siguro, pagbibilangin natin, ah, hindi na lang dalawampu, tatlumpu, yung, kung noon pa ah, kasi twenty taon yung ating ano, di ba?
mm. Mm. Mm.
Ah, yung talagang mga O F Ws na, yun yung nakikita nilang sasalba sa buhay nila, and yet, sila rin ay nabibiktima, di ba? Marami na yan kasi twenty, basta pagsalta natin sa ano eh, ah, sa radyo, isa yan sa mga idinadaing eh.
Mm.
Noong twenty fifteen, kung maaalala ko yon, twenty fifteen, ah, ah, may mga furniture din tayo mga O F W na marami, na dito lang din talaga tumatakbo.
Mm.
Kaya lang may mga ganyan yan, eh, may ups and downs din na ma-, ang mahalaga lang, noon kasi merong tumutulong yung migrante. So ngayon, naobliga tayo, eh kung kaya itong mga tumutulong, itong mga O F W na to, na, na natulungan, eh sila naman ang gumanap din pa, na para tulungan naman yung kapwa nila distressed.
Mm.
O yung mga distressed O F W, kasi yung iba, hindi naman na distress eh. So, ayun, kaya dumami. Dumami na yung tumutulong sa Ang komunikasyon ay sa pamamagitan lang ng G C, 'di ba?
Correct. Mm-mm.
At bilang pasasalamat naman natin sa kanila bilang partners, ay, uh, naggawad tayo ng pagkilala. Dami rin yan, meron pa tayong mga hindi nabigyan.
Oo. Oo, kasi lahat yan sila, maliit man o malaki yung naging kontribusyon, maliit o malaki man yung issue, kinikilala natin yun.
Oo. Kinikilala natin yon. Oo.
Kasi ano yun eh, uh, yung pagbubukas nila ng issue dito sa uh, ating istasyon, isang malaking bagay na yan para uh, may mamulat kahit dito lang sa uh, Guimba. Yung palang tanong ko, yung bang, yung itong ano na to, itong activity na to, ay partners lang din ang rason kung papa, kung bakit natin yan na isagawa. Di ba?
Mm-mm.
Wala tayong naging gastos na galing sa radyo natin mismo kasi wala namang pera ang radyo.
Mm, meron, meron din. Konti lang kasi yung admin cost niya.
Mm-mm. Mm-mm. Ah, eh, oh, given yun eh.
Pero, oo.
Oo. Yung mga pagpiprint.
Pero syempre, yung, uh, yan, yung ating forum na yan na venue, libre naman dahil L G U naman yung kausap natin dyan.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Syempre si Mayor Doc Lito Galapon na libre din yung araw na yon. Uh, kahit na Sabado, yung isa, yung, yung in charge doon na nakalimutan ko pangalan.
Mm-mm.
Thank you, thank you sa kanya. Kasi talagang tinapos niya. Tapos syempre si, uh, si Sir P I O S J, Sherwin uh, Jonathan na Giwo.
Sure. Uh. Giwo? Mm-mm.
Oo. Nagpunta pa siya doon. Uh, kasi nga, di ba walang pasok dahil nga may bagyo?
Mm-mm.
O, tiniyak niya na maging maayos isang linggo.
Ilang araw na walang pasok yun. Sunod-sunod yun. Mm-mm.
O, tiniyak na na ma, pinuntahan niya para makita na maayos yung ating uh, venue.
Mm-mm.
Yung ating uh, handa, ayan, <laughs> yung, yung ating catering na si Ate Lorna, Lorna Galapon, catering.
Yung ating catering <laughs> na si Lorna, Lorna Galapon, catering. Oo.
Uh, actually, naka-discount tayo ng malaki sa kanya.
Mm-mm.
Uh, kasi kasumba ko siya.
<laughs> Oo.
<laughs> Oo, mga ka-Z. Ayan, oo.
Mm-mm.
Uh, malaki, may, may paso, may, may free na siya. Free coffee, free pansit, et cetera.
Mm-mm.
Tapos, discounted pa. Kaya doon sa, sa may mga um, nagpaplano na mag, uh, magkaroon ng ganyang okasyon, di ba? Birthday, wedding, ayan, pwede po yan. Kaya Ate Lorna Galapon. Ayan. Siyempre, ang higit na pasasalamatan natin ay yung tumangkilik sa ating uh, dinner. Ayan, si Kuya Ading Nicandro. Si Sir Fernando Ading Nicandro na nag-share po sa atin ng worth twenty thousand para sa catering na yan.
Mm-mm.
At yung, ah, ah, bahagi niyan ay, ah, yun namang ating, ah, sponsor sa radyo na N G C P, yung nagpapatalastas sa atin.
Mm-mm.
So yun kasi mas gusto nila na ini-sponsoran kung may event, tapos in return ay yung patalastas ng kanilang, ah, kumpanya.
Mm-mm.
Yan ang, ah, N G C P.
Yun. Oo, kaagapay din natin sila dyan.
Oo. So, yon.
Ayan.
At, ah, maraming salamat sa kanilang lahat.
Mm. Uy, an yung ating pa-giveaway pala.
Ay, oo!
Oo, cur- uh, gawa ng Red Oven by R O.
Oo, courtesy of oh, courtesy of, uh, Mayor Doc Lito Galapon yan.
Uh, courtesy of Mayor Doclito Galapon.
Oo.
Oo. Yung pa-cupcake na rainbow.
Oo, yun yung ating, uh, pang-giveaway.
<laughs> Mm-mm. Madami-dami din yan, oo.
Yan.
Um, tapos, syempre, nagkaroon tayo ng after party dito. <laughs> Sa radyo. Kaunting video, okay, oo, nabitin.
Nabitin eh. <laughs> Oo, nabitin ng onti eh.
Mm-mm.
Oo, kasama si, si attorney.
And, uh, ah, ah,
Mm.
ah, kasama si Attorney Erickson na dumating ng alas siyete.
Oh, oo, yun ang ating, ah, yun yung ating ano, yun yung ating, ah, ah, legal counsel.
Oo, legal counsel.
Oo. Oo, kaya na-dismiss yung kaso natin.
Mm-mm.
Tapos, actually talagang nag, nagtuturo siya eh. Oo, nagtuturo siya nung school, oo, sa Wesleyan.
Ah, galing siya sa school. Sa Wesleyan. Oo, oo, oo.
Oo, talagang, ah, hinirit niya, hinirit niya yung takbo.
Kaya pala, ganun ang itsura.
Akala niya, aabutan ako, sorry na attorney ha, kasi ang aming paalam lang sa venue ay ganitong oras, kaya niligpit na.
Ah, ah. Oo, tapos ang salubong ko pa, late ka!
<laughs>
<laughs> Sorry naman. I'm so sorry, attorney. Meron pala siyang pagtuturo. Uh, pero ang sagot naman siya, ganun talaga yung mga mag- uh, big time late.
Oo. Oh. <laughs>
<laughs> Pero thankful, uh, thankful pa rin tayo yung drinks natin.
Oh, siya daw nag-sponsor ng ating, ah, ating drinks.
At Chicheria, siya ang uh, the main sponsor.
Oo. Dahil siya late. Oo.
Oo. Ah, uh, Ay, oo nga pala.
Oo, si Attorney Erickson din, ah, Sarmiento, ang, ah, ah, lawyer ni ano, legal counsel ni Mayor Doc Lito Galapon.
Mayor Doclito. Mm-mm. Sige. O, magte-thank you din tayo rin sa mga dumalo ng mga dating uh, radyo natin, radyo natin personnel staff na nakiisa sa atin at sumama, uh, na nagbalik tanaw.
Ayun. Ano, dati at the bago. Oo, yes. Oh, nung, nung ano nga eh, nung ano tawag dito, nung nagtipon-tipon na, ala, karami na, marami pang hindi dumating doon.
<laughs> Mm-mm.
Oo, marami pang hindi. Yan lang yung ano, tinext ng isa, kaya napunta yung isa, ganun.
Mm-mm. Oo. Magte-thank you rin tayo kay Sana at saka kay Jack na gumawa ng ating present.
<laughs> Oo.
Anong pangalan ng video natin na bandang huli na lang natin na ipalabas.
Oo.
Ba't di natin i-play yun ngayon?
Oo. Oo, wala pa.
Ay, wala kang kopya.
Hingi tayong kopya.
Oh, na, nandun sa laptop ni Gracia.
Oo.
Oo. Sana ma-play natin yun para ano.
Mm.
Post natin, oo.
Hoy, syempre yung ating mga katropa, tropang magsasaka, tropang kababaihan, ano pa ba yung mga tropang nandun na kasama natin?
Oo. Mm-mm. Kasa, ay, andun ba yung ano, yung K P L natin?
Ah, uh, oo, nandun din, oo.
Yung K P L, yung uh, mga kasama natin sa K P L.
Andun, oo, si Tita Mau.
At si Doc Reggie pala!
Oo.
Oh my gosh, nakalimutan natin.
Oo.
Uh, ano nga yung uh, organization ni Doc Reggie? Um, isang national organization din yun eh, for mental.
Action for, uh, Action for Human Rights and uh, ano, Health Forum.
Oo. Oo.
Ah, yun.
Oo.
Siyempre, mga school, Bloom, uh, uh, Bartolome, W C C.
W C C, Bartolome, ano ba yung OSCO? Katman nandun, nirepresent din ng F M N.
Ah, wal-
Oo. F M N Group of Paris, uh, mm-mm.
ah, okay. Catman. Oo. Si, siyempre, andun ang P P C, Parish Pastoral Council.
Guimba P P C.
Oo, si uh, Kuya Ray.
Mm-mm. Sir Ray Mangalino. Mm-mm, mm-mm.
Mm, saka si Kuya Lito.
Mm-mm.
Oo, abis-abis. Yan, thank you, thank you po sa pagdalo nyo.
Ayan. Oh, please! Uh, nabanggit ko pala yung oh, please kanina. Thank you sa...
Oo.
Uh-uh.
Oo.
Kapatiran.
Kapatiran ng ano ba yon?
Paulit-ulit. <laughs> Kapatiran.
Ng mga nagdadamayan sa Guimba?
Oo.
Oh, kapatiran ng mga nagdadamayan sa Guimba.
Hindi na damayan ngayon. Kapatiran na.
Former. Alam ang ano, kapatiran lang. Wala kayong uh, incorporated o kapatiran Guimba?
Oo. Official na pangalan? Ah, wala pa.
Ah, hindi pa ano.
Oo.
Oh, si nakita ko doon sila Kuya Rudy, Ate Edna, oh, Rudy Fernando.
Mm-mm.
Pero mukhang Rudy Fernandez ang peg. <laughs>
Ayan. So, yung mga hindi pa natin, meron pa ba tayong hindi nabanggit? Mukhang wala naman na, nabanggit na natin.
Nabanggit na lahat. Sige.
Pero kung hindi man, ayan, thank you po sa inyong uh, pag, uh, pakikiisa sa ating uh, uh, twentieth anniversary, dalawang dekada ng uh, paglilingkod.
Paglilingkod.